Nabalitaan ko nga pala ang mga bagong menu ng Chowking. Siyempre, pagka mga ganitong sitwasyon, hindi tayo magpapahuli. Dito nga lang pala to sa may Vista Mall Taguig. Heto kasi yung pinakamalapit na Chowking dito sa lugar namin. Bale, ang lahat ng bagong menu nila mga mare ay ninety-nine pesos lamang. Kaya naman masusulit mo talaga to. Nasaktuhan ko pa nga nagsosolo si kuyscharlieboi, kaya naman nakalibre ako. So guys, andito nga pala tayo ngayon sa Vista Mall. Kakain tayo dito sa may Chowking. Dahil meron silang bago dito mga mare. Ayan o, four ninety-nine pesos lang. So order tayo ngayon mga mare. Ayan. So guys, order tayo. Uy, teka lang. Parang kilala ko to. Parang nagsosolo ah. Tol, ano? Dito ko sa Chowking, tol. Ang dami mo kinakain. Mag-isa ka lang.
Eh, binablog ko to eh.
Kailangan mo ng katulong, tol.
Ayan ka na naman, di ko kailangan ng katulong, tol.
Tol, ang dami-dami niya, no. Maawa ka naman sa katawan mo.
Alam, alam ko na naman yan, manghihingi ka na naman ah.
Oh, alam niyo, kesa naman umorder pa ako. Eh, eh lahat ng ninety-nine doon, in-order mo na eh.
Tol, binablog ko to eh.
Binablog mo?
Oh, gumawa ka ng sarili mo doon.
Sige, mag-vlog na rin ako.
Hmm. Tapos ito sa akin.
Sama na ako, tol. Oh, minsan lang naman eh.
Ano tong taong to?
Eh no, dalawang set yun, matigisa tayo.
Upo ka na nga dyan, upo ka na nga dyan.
Sige.
Ito lang sa'yo ah.
Kesa naman mag-iskandalo pa ako dito.
Oh, ito lang sa'yo ah.
Ano yun? Walang ganyanan, tol. Bastusan na yan eh. Ito na, yung isang buong set na to. Yan, oh. Ito lang, hanggang dito. Yan. Dito agawan, tol. Yung sa'yo ay sa'yo lang. Yung sa akin ay sa akin lang. Di ba? Okay tayo doon. Deal. Good deal. Nice one. Nakalibre na naman tayo. So mga mare, nandito nga pala tayo ngayon sa Chowking dahil nilibre tayo ni kuyscharlieboi Boy.
Di kita nilibre ng buraot ka.
Ay, hindi ba? Hindi kasi tol, na, napag-isip-isip ko lang, small world talaga, no?
Small world, lagi na lang small world.
Lagi, laging small world eh, laging pinagtatagpo ta- yung tadhana eh. Siguro ano, tayo talaga sa isa't isa, tol.
Pinagtatagpo ng tadhana eh. Ikaw yung sumusunod. Hindi ganun, tol.
Ay!
Planado mo na yan eh. Tadhana ka pa eh.
Hindi, tol. Nasundan lang eh.
Kumain ka na nga dyan.
Bali, ang in-order mo ay dito ay Wonton Mami.
Uy, wonton mami.
So mga mare dito ay may mga bago silang menu. ninety-nine pesos lang.
Wow!
Ayan oh.
ninety-nine pesos, Chowking.
Katulad nito, Wonton Mami. May kasama na yung Coke.
Uy.
Ayun oh. Diba? Wow.
Teka lang pare, huwag ka na mahiya. Nahiya ka pa eh. Oh, chilo oy, lagpak.
Wow. Grabe.
Talaga pag libre, no?
Mismo.
Kapal talaga ng mukha na ito.
Mm. Grabe.
Panalo. So guys, umorder din ako dito ng, ay, umorder ka rin pala dito ng siopaw asado, tol.
Anong umorder ka?
Yan o.
Wow!
May kasamang chicharap, ninety-nine pesos lang.
Magkano yan? ninety-nine pesos na nga lang, hindi ka pa bumili.
Ay, syempre mahirap ng gumastos ngayon eh. Hirap ng buhay eh. May kasama pang drinks yan.
Wow, may kasama pang Coke, ninety-nine pesos, may chicharap na.
Diba? Sa hirap ng buhay, tol, nagagawa mo pa rin ako ay libre.
Kaya nga eh.
Ayan nga eh.
Sa hirap ng buhay, nagagawa mo pa rin mamburaot.
Minsan lang naman. Asado asado, idol.
Uy. Asa.
Mm. Mm. Grabe. Sarap ba pa?
Libre eh.
So guys, umorder din si Charlie Boy dito ng Chinese Chinese style fried chicken.
Tama.
Tama na yon.
Tama.
Ayun oh. Grabe, ito ninety-nine pesos lang din mga mare. May kasama ng soft drinks. At syempre may chicharap.
Chicharap.
And may gravy na rin yan.
Mm. Crispy ah.
Mm. Mismo.
Diba kaya, huwag ka nang humingi sa susunod.
Ah. Mm. Panalo. Siyempre dahil nabitin si kuyscharlieboi, umorder din siya dito ng chicken chop egg fried rice.
Oy, utang mo yan ah.
Hindi, tol. Sabi mo libre mo to eh. Iba yung uutangin ko yung sandaan sa'yo.
Sige na, sige na, sige na.
Wow. Mm. Palduhan. Mm. Fried rice. Mm. So mga mare, eto nga palang ibang in-order ni kuyscharlieboi. Tig magkano nga to, tol?
Ah, one hundred thirty-nine ata yun eh.
Pag walang drinks.
Yes, pag may drinks, one hundred fifty-nine.
Uy, syempre. Yung drinks ko nga punong-puno eh.
<laughs> Punong-puno.
Kung mo muna yung fried rice ha.
Ay, matik yan, masarap yan.
Chow pa nila. Alam na natin to eh.
Masarap talaga yan eh.
Mm. Mm. Sarap. So mga mare, may first time ako matitikman dito sa Chowking. Alam mo kung ano.
Ano yun?
Ito yung Choco Pao.
Choco Pao.
Yun. Di ko alam kung tatawagin ko tong dessert kasi choco nga eh.
Oh, baka, baka dessert yan.
Choco. Sige, tikman na. Tignan natin. Design pa lang.
Ganda ng design. Uy!
Wow!
Grabe, chocolate yung nasa loob, man.
Chocolate niya, idol. Mm. Mm. Ang sarap na ito. Panalo.